Ang grace ba ay lisensya natin para patuloy pa rin ba tayong gumawa ng kasalanan? Ang grace ba ay lisensya natin para patuloy pa rin ba tayong gumawa ng kasalanan? Kasi baka sabihin nyo, pinatawad ka na sa kasalanan, di ba? Ano yun, aabusuhin mo ang kasalanan? Yan ay controversial na tanong, no? Ang grace ba ay lisensya natin para patuloy pa rin ba tayong gumawa ng kasalanan? Total, pinatawad na pala ni Lord ang kasalanan, pati future sins. E di pwede na palang abusuin ang kasalanan, di ba? <laughs> Pero sa mga tunay na tumanggap kay Kristo, ah, hindi siya dapat nag-iisip niyan. Naging mabuti ang Diyos sa'yo, gagantihan mo ba ng kasamaan? Pero dahil ang tanong na yan ay tanong na maaaring itanong sa akin, well, patulan ko na yung tanong na yan. Ito po yung masaklap na bahagi na may mga Kristiyano na naglalaro ng kasalanan talaga. Na which is dapat hindi. Di ba? Pero merong mga pasaway, they played with sin and they played with sin not without the risk. May panganib po kasi. So ito yung tanong. Ano yung risk na maaaring suungin ng mga believers kung sila ay maglalaro ng kasalanan? Diba? Pero hindi dapat, di ba? Pero honestly, meron po mga believers, you know, without condemning them, ah, you will see that they are playing sins. Now, kapag sila po ay naglaro ng kasalanan, ano yung risk na kanilang haharapin? So, number one, no, the risk of playing with sin is reaping the natural consequence of sins. Meron pong natural na consequence ang sin. Aanihin mo yan kung uh, makikipaglaro ka dyan. Okay? Remember, kung maglalaro ka ng apoy, natural na resulta noon, ikaw ay masusunog. Eh, hindi naman tama na naglalaro ka ng apoy pero hindi ka masusunog. Kasi that is against the natural law of sin. Di ba? So, uh, sabi rito sa Galatians chapter six verse seven to eight, sabi rito na huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi maaaring lokohin, sapagkat anumang inasik ng tao ay siya rin niyang anihin. Sapagkat ang naghahasik para sa kanyang sariling laman ay mula sa laman mag-aani rin siya ng ano daw? Kasiraan. Yan ang consequence. Subalit ang maghahasik sa Espiritu, mula sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Ang linaw-linaw po ng verse na yan, ano, na sinasabi, mga kapatid, na hindi natin magugoyo ang Diyos. Diba? Tingnan nyo to ah, mga kapatid, ganito po yan. Ang binayaran ni Kristo sa krus ng Kalbaryo ay ang eternal punishment. Okay? So you will not go to hell because of your sin. Never. Binayaran niya na po yung eternal punishment of your sin o yung eternal consequence ng iyong sin. Pero, May pero, no? Pero yung sin ay meron pong tinatawag na natural consequence. Hindi ho po yan inalis. Bakit? Kasi safeguard po yan para sa mga taong who just think to, you know, to play with sin. The issue is not going to hell. The issue is hell will go to you. That is the issue in life. Kung gusto mo ng impyernong buhay, go ahead, sin pa more. Diba? Bigyan ko po kayo ng sample na verse. I hope na familiar kayo sa story ng prodigal son. Yung uh, kinuha yung kanyang mana at siya ay namuhay sa paluging pamumuhay. Tama po ba? So look at this verse. Sabi rito, no? Sinabi ni Jesus, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. Sinabi ng nakakabata sa kanilang kanyang ama, "Ama, ibigay mo na sa akin ang bahagi ng kayamanang nauukol sa akin." At after nun, ano daw, hinati niya sa kanila ang kanyang pag-aari. Sabi rito, makaraang ilang araw, tinipon ng nakababatang anak ang lahat ng kanya at naglakbay patungo sa isang malayong lupain at do'y nilustay ang kanyang kabuhayan sa maaksayang pamumuhay. Ang sabi dooy kanyang kabuhayan o nilustay niya ang kanyang mana. Saan daw? Sa maaksayang pamumuhay. Ang tanong, did he play with sin? Naglaro ho ba siya ng kasalanan? Yes. So continue natin. Nang maggugol na niya lahat ay nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing iyon at siya ay nagsimulang mangailangan. Kaya't pumaroon siya at sumama sa isa sa mga mamamayan ng lupaing iyon at nagpunta sa kanya sa mga bukid upang magpakain ng mga baboy. At siya'y nasasabik na makakain ng mga pinagbalatan na kinakain ng mga baboy at walang sino mang nagbibigay sa kanya ng anuman. Kahit po yung pagkain na ng baboy, wala na ring nagbibigay sa kanya. That is the consequence. Tanong ko lang po, matindi po ba ang naging resulta ng kasalanan ng alibughang anak? Kasi sumayad na po siya sa pinakamababa eh. Hanggang siya po ay kumakain na ng pagkain ng baboy. Okay? So always remember, if you play with fire, naturally, you get burned. Okay? So simply, you don't have to be a genius. If you don't want to be burned, don't play with fire. Kung ayaw mo masira ang pamilya mo, trabaho mo, ministry mo, o church mo, o ayaw mo masira ang opportunity mo, opportunity na meron ka, don't play with fire. Halimbawa, maging tapat ka sa asawa mo. Sumunod ka sa supervisor mo. Makontento ka kung anong meron ka. Or else, you will get burned. Now, we are not condemning people, no? People who played with sin. You know, we don't condemn you. I don't condemn you, okay? But it is important to come to the realization that there are natural consequences you have to go through. Mapagdadaanan nyo lang po ito until you naturally redeem from it. And time will heal, time will judge. Minsan, yung sandaling kasalanan ginawa mo, matagal pa ang oras para pagalingin ang iyong sunog na kamay. Okay? Naranasan ko ho yan. Karoon ako ng kasalanan, consequence, nakita ko yung bunga. Okay? May isa pang verse dito, no? Pagkatapos ay natagpuan siya ni Jesus sa templo at sinabi sa kanya, tingnan mo, ikaw ay gumaling na, huwag ka na magkasala, baka may mangyari pa sa'yo ng lalong masama. No? Si Jesus ay nagpagaling, no, sa templo. Sabi niya rito, no, oh, yan na, magaling ka na. So, huwag ka nang magkasala. Baka may mangyari pa sa iyong lalong masama. So, Christ knows that there is a risk if they continue to play with sin. Alam niyo yung natural consequence of sin, kaya sinabi ni Christ to. Okay? Wala hong uh, karma-karma o magic-magic. It is only a natural. Ba? Kung nagkasala ka sa Diyos, pinatawad ka na. Halimbawa, nangalunya ka, pinatawad na ng Diyos yun. Pero, lasapin mo yung uh, galit sa'yo ng asawa mo pag ginawa mo yun. Pati hindi lang asawa mo, pati ang buong angkan ng asawa mo. Pati mga kapatid mo galit din sa'yo. Pati yung anak mo galit din sa'yo. At higit sa lahat, pwede ka pang makasuhan ng adultery. So that is the natural. Natural lang yun. Consequence of sin. Example ko lang po yun, okay? Gaya ng example kanina, ang alibugang anak. Ano pa ba ang, na, ang lalala na kahit pagkain na ng baboy, kinakain mo na? Sa ibang version nga, kahit pagkain ng baboy, wala na siyang makain eh. Sa ibang version ng Bible. Kaya mas maganda sana ang buhay niya kung siya ay nagstay. Next, the risk of playing with sin is dying prematurely. Yan. Maaga kang mamamatay. Di ko sinasabi na lahat ng maagang namatay ay naglaro ng kasalanan, ha? Hindi po yun ang tamang panghusga. Baka mamaya, ikaw, pastor ka, may mapuntahan ka na burol na maagang namatay, tapos ikaw yung uh, nagne-necro preacher ng service, tapos sinabi nyo, etong namatay na ito, ito ay naglaro ng kasalanan. Eh, palagay ko mamaya-maya lang, dalawa na ang patay. Kasi patay ka rin dun sa mga kamag-anak niya. Mahirap po yun, hindi po yun ang paghusga. Kaya nga lang, ang totoo, ito ay isa sa consequence na maagang pagkamatay. Tingnan niyo po, napapakita ko sa inyong verse sa First Corinthians uh, chapter five verse five. Ang ito pong story nito, ito yung miyembro ng simbahan ng Korinto na nakita na nakiapid sa asawa ng kanyang ama. <laughs> Grabe, no? That is miserable, no? Sexual sin ang pinasok nitong mamang ito eh. Nakiapid siya at pinatos niya yung kanyang uh, stepmother o asawa ng kanyang ama. Ang sabi ni Pablo, ganito eh, no? First Corinthians five verse five, ibigay ninyo ang ganyang tao kay Satanas. Wow, grabe. Sa ikawawasak ng kanyang katawan upang ang kanyang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Yesus. So kung babasahin niyo yung context na ito, pinapa-excommunicate to na Ikawawasak ng kanyang katawan ang sinabi dito eh. The Bible explained itself na ikawawasak ng kanyang katawan. Sabihin, uh, buti pa mamatay na yan. Pero ang sabi diyan, no, upang ang kanyang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Yesus. Tingnan ito, no? Grabe to, no? Grabe itong verse na to, no? Nakita niyo po ba na ligtas pa rin? Di ba? Yung tao. Kung palagay ko kung kayo ang Diyos, eh baka hindi niyo matanggap ito, ah. Siguro sabihin niyo, grabe, ligtas ba yan? Baka siguro ikaw ang ay nasa langit, baka ipagtabuyan niyo pa nga yan, eh, di ba? Hindi mo matanggap na nakagawa ng kasalanan tulad yan ay maliligtas. Eh, ganun talaga ang biyaya eh. Ganun ang biyaya ho ng Diyos. That is God's amazing. Hindi ko may sabi niya, Bible po may sabi niya, no? Ang sabi niya, no? Mabuti pa mamatay na yan, parang sinasabi, ikawawasak ng katawan upang ang kanyang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoon. So ano yung purpose? Bible po may sabi, hindi ho ako, basahin niyo maigi. Yeah? So malubha ang kanyang naging kasalanan, pero when sins abound, grace abounds even more. Amen po ba? Because grace is greater than sin. Ligtas pa rin o hindi? Pero may panganib. Ibigay ang kanyang katawan kay Satanas. Para si kawasak ng kanyang katawan. Pagpasaway ka, maaga kang madadali. Kasi matagal nang pinatitigil ka na dyan sa bisyo mo, ayaw mong tumigil eh. Yosi pa more, yosi pa more, ayun, napaaga ka. Sa mahaba pa ang buhay mo, which is natural consequence lang naman. Mag-yosi ka na mag-yosi eh. Inadmit na nga ng mga manufacturer niya na that the cigarette is dangerous to your health. Sige ka pa ng sige. Okay? So you have stopped sinning o mas malala pa ang mangyayari sa'yo. Finally, number three tayo, no? Ang sabi doon sa number three, the risk of playing with sin is losing your eternal rewards. Tandaan, ang kaligtasan ay hindi premyo, kundi ang kaligtasan ay biyaya o regalo. Hindi nawawala ang kaligtasan dahil regalo nga ng Diyos eh, di ba? Pero kapag ikaw po ay naglaro ng kasalanan at hindi mo sinupil ang iyong katawan, eh, yun. Kasi dapat supilin ang katawan eh, disiplinahin eh. Meron ka mga hilig ng katawan na hindi umaayon sa kagustuhan ng Panginoon. Pero kapag hindi mo sinupil yan at hinayaan mong mamayani ang pitan ng laman, pitan ng mata at kayabangan sa buhay, eh mawawala yung reward na matutulad ka sa mama na ito na ikaw ay mamatay na maaga, pero ikaw ay ligtas pa rin. Amen po ba? So bakit? Sapagkat ang kaligtasan po ay regalo ng Diyos. Sabi sa Corinthians, no? No, I beat my body and make it my slave so that after I preach the others, I myself will not be disqualified for the prize. Uh, sabi dito, no, I beat my body and make it my slave. Ang tanong ay why?
Why are you make your body slave? Kasi ibang Christian, slave sila ng body nila. Tingin nila doon sa katawan nila, boss. Kung anong gusto ng katawan, binibigay. Boss, kumain ka na, boss. Tara, kain tayo, boss, kahit bawal sa'yo. Sinabi na ng doktor na bawal ang baboy, sige ka pa. Kaya, eto ah, real talk. Panonood ng pornography. Yan. Ba? Gusto ng katawan mo manood niyan. Pero si Pablo iba. Yung body, hindi niya boss. Yung body, slave niya. So, sa company, sino ba nasusunod? Yung slave o yung boss? Ah, diba? Yung boss. So sabi dyan, no, no, I beat my body and make it my slave so that after I have preached to the to others, I myself will not be disqualified for the prize. So no one can be disqualified from the gift, which is yung salvation. Gift nga eh. Ang kaligtasan ay regalo. Sino ba sa atin nagre-regalo na kapag nainis eh binabawi? <laughs> Di ba? So ang regalo tapos babawi. Di ba? Hindi magandang ugali yon. Pero meron ding tao talaga na kapag regalo ay regalo. Walang bawian. Regalo nga eh. Tao lang ang bumabawi ng regalo sa binibigyan. Ang Diyos kapag nagregalo, binabawi ba niya? Of course, hindi. Pero ang topic ko dito ay yung reward. You can be disqualified sa reward. After you save, your good works will be counted as a reward sa judgment seat of Christ. We do good works for the rewards, okay? Hindi for the salvation, kundi for the rewards. Kaya nga sabi ni Jesus, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa, kundi sa langit. So dahil uh, God will provide rewards, kapag nasa langit na tayo, ito ay according sa ating serbisyong publiko ng Ebanghelyo at yun ang motibo ng ating ginagawa. Kaya kung mawala ang iyong reward, sayang naman. So remember, ang kayamanan sa langit ay eternal, and if you cannot beat your body, that is the consequence. Meron bang sayang ang dulot ng kasalanan? Oo, pero panandalian lang. Sabi sa Hebrew eleven twenty-five, ang kasalanan ay panandaliang aliw. So, dito no, pag-usapan natin na ano ba yung risk of playing with sin? Number one, the risk of reaping of a natural consequence of sins. So, dinesign ni God na merong natural consequence of sins. You cannot uh, break that law. Second is the risk of playing with sins will be dying prematurely. Kapag masyado kang pasaway, mapapaaga kang mapasaway. <laughs> Di ba? Why? Hindi ka na nakakatulong sa propagation ng gospel. Nagiging sanhi ka na ng katitusuran. May mga taong natitisod na eh dahil sa iyong pasaway na buhay at ayaw mo magbago. Na kung nagkamali ka po, ay hindi po yun ang issue eh. Pwede naman po tayong tumayo at, at magbago at ayusin sapagkat walang di kaya ng biyaya ng Diyos. Amen po ba?
Pero if you keep and keeping on, dyan ka magtuloy, maaaring mapaaga kang mamatay. At number three, the risk of losing your rewards, the third consequence. Sayang naman, ano? Sayang naman. Meron kang rewards, huwag mong itapon, di ba? So, panandaliang saya ng dulot ng kasalanan. Kaya kapag yung tukso ay dumating, tanggihan mo, Brad. Tanggihan mo, sayang yung rewards.
Hiningi ko na rin po na pakisubscribe naman kapatid ang ating page at pakihit ang notification bell para ma-notify tayo sa mga videos na ina-upload natin. At paki-like na rin para mai-recommend ni YouTube ang message na ito at maging viral ang Gospel of God's Grace sa Pilipinas at sa buong mundo. Mahal na mahal ko po kayo.
The bride of Christ, he has chosen a church unified and unbroken to your unfailing love. Lord, I surrender all to give you everything.